Guys, welcome back to my channel. For today's video, ito guys, magluluto naman ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Guys, may oil na itong ating kawali. Mainit na rin siya. So, pwede na tayo magsimulang maggisa. Una kong igigisa, onion. And then, susunod ko na rin itong garlic. Isabay na rin natin itong tomato. Yan. Haluin lang natin. Yan. Titimplahan ko na rin siya ng salt. And pepper. Takpan muna natin. Yan. Yan. Matapos natin maggisa, ilalagay ko naman ito Hakata sardines. Yan. Yung malaking lata to guys. Yan guys. Oh.
Ngayon naman guys, matapos nating igisa rin yung sardinas, ilagay na natin tong upo. Napakasarap nito guys. Simpleng ulam pero yummy pa rin yan, di ba?
Go, Wawa, Wawa.
Minsan, kailangan din natin ng gulay, di ba? Hindi puro karne. Yan. At nakakasawa rin pagka puro karne ang ating inuulam. Kaya gulay-gulay muna tayo. Nakakamiss din kasi guys yung mga ganitong klaseng ulam, di ba?
Go, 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 ulog, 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 apat, one, okay, now,
Naglagay nga pa, naglagay nga pala ako dito ng kaunting-kaunting water lang. Kasi yung upo, kusa ring nagtutubig yan para ding sayote yan. Kaya kaunting-kaunting water lang nilagay ko. Yan. Yan. Nakikita niyo yan, oh. Kahit kaunti lang nilagay ko talagang water, dumami na yung sabaw. Katulad noon sa previous video ko na bago lang up, na i-upload ko, ay ganito rin. Nagtubig din yung sayote. Kahit kaunti lang nilagay kong tubig.
seven,
Yan guys, naglagay rin pala ako ng tatlong siling haba or siling berde. Yan. Wow, yummers!
Mama, mama.
Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang upo na may sardinas. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy! Yan guys, pwede ko nang i-off itong aking kalan. At luto na itong ating ginisang upo na may sardinas. Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo.
Da. Mm.
Yummy to guys. Kain tayo guys.
You.
Dinner.
Ako.
Yan, kasabay ko yung mga apo kong kumain.
Ako. Hmm.
Hmm.
Mama.
Init.
Ako.
Yan, kasabay ko sila guys, oh. Yan.
Mm.
Yan.
Ako. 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 Ako.
Init guys.
Ako.
Yummy.
Ako. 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 Dito ako. Ako.
Yan, si Abby nakain na rin. Sarap guys. Sarap. Okay.
Ah.
Matagal na rin akong hindi nakapagluto ng ganitong luto.
Ah. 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 Ah.
Kain na.
Ah. Ah.
Mamaya ang cell- cellphone.
Ah.
Ba. Ah. Ba.
Yan guys, oh. Naglagay pa ako uli ng ulam. Ang sarap kasi talaga.
Jump, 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 ba, jump, jump. Jump, ba, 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 go, go, jump, ba, hindi ko, jump, thank you.
Namiss ko talaga yung ganitong ulam.
Hindi ka apay, ikaw hindi ka angin. Ah,
Hmm.
Nico,
Bilis, ba?
oi,
Ah, good. Kapal.
one, go, yeah, oh,
Dali ko nung mabusog ah.
go, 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 Mama, Mama,
Yan guys, matatapos na ako.
ah,
Mm-mm, ang makikita ko yun. Kumain ka na, Ray, dyan. Finish.
hello.
Mama, mama, ah, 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 ah.
Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, magpapaalam na muli ako sa inyo.
Hmm.
At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin.
Hindi sa'yo.
Okay guys?
Mm.
God bless and keep safe everyone.
Mm, mm, mm.